220 po ito, 220.
220 po.
Opo, 220. Ano, kulang
Hello guys. So, kagigising ko lang pala at 6 AM pa lang ngayon. Walang pasok, kaya makakapagluto ako ngayon. Balak ko na nga palang bumalik kasi masakit na yung araw tsaka napapaso na ako.
A few moments later.
Okay, so ngayon pupunta tayo sa palengke para bumili ng pang ingredients natin sa asado. Wala akong listahan pero memorize ko naman na.
Wala kaming pakialam!
Pigiling ta ka na tagarot kasi aki ko.
Ah.
Akala ta kasi aki ko, susuban niya ako.
<laughs> Sige po.
Tama na eh.
Wala po. Okay na po. Salamat po.
220 po ito, 220.
220 po.
Opo, 220. Ano, ning kulang 100.
Ay, kala ko 200.
<laughs>
220. Ay, ma'am, pwede pong ano, ibalik ko muna sa inyo. Kukunin ko lang po yung pera ko sa akin.
Sige na.
Babalikan ko na lang po.
Babalikan mo ni?
Ito na sa kuya. Pakibilang mo daw. Sige na, tao mo na.
Sprite mismo daw. Ha? Sprite mismo.
Wala.
Tomato sauce po. Thank you po.
Hello guys, so kakauwi ko lang at mag-i-start na akong magluto ng chicken asado. After kong hugasan itong manok, lalagyan ko na siya ng bell pepper. Next is, nilagyan ko na ng Sprite. Sunod, nilagyan ko na ng soy sauce. Dapat sinukat ko yan ng 3 kutsara kaso makulit ako eh, kaya nilagay ko na ang lahat. After kong lutuin ay hinalo ko na at binigyan ko na ng montage. Nga pala, di pa luto. So maghihintay lang ako ng 15 minutes para ma-steam yung manok. Tapos igigisahin ko siya after ng 15 minutes para may pagka lasa yung manok, pati yung patatas. Habang hinihintay natin yung 15 minutes, maghiwa na tayo ng patatas.
6.5 hours.
Ang sunod ko nga palang ginawa dito ay ginisa ko na yung manok.
Pagkatapos kong gisahin ay binalik ko na sa kaldero. At saka ko na nilagay yung patatas. Tapos hinalo-halo ko. Medyo tinagalan ko yung paghalo para kumapit yung lasa ng bawang at sibuyas sa patatas. Habang ginigisa ko ang patatas gaya ng paggisa ko sa reporting nyo, sinindi ko na yung kalan para pagpatuloy yung pagluto sa asado. Pagkatapos nun ay binalik ko na rin yung patatas sa kaldero. Kaldero or kung ano pa man ang tawag dapat dyan ay basta tawag ko dyan kaldero. At naghintay na naman ako ng ilang minuto bago ko lagyan ng tomato sauce. Noong kumulo na ay nilagyan ko na ng tomato sauce. Halo-haloin ko ulit para kumalat yung tomato sauce. Kailangan ko siyang lutuin ng mas maraming oras para mas malambot, maging malambot yung patatas. Tsaka kumapit yung lasa sa patatas. Sunod na ginawa ko ay nilagyan ko ng asukal para dumagdag yung lasa. Konting halo ulit at malapit na siyang maluto. Pagkatapos nga nun ay hinalo-halo ko ulit at isang oras ko pa nga pala tong niluluto at tapos na ang isang oras kaya handa na siyang kainin.
So, ayun na nga. Nakaluto tayo ng asado at naubos namin yung niluto ko. Tsaka sabi rin ng kapatid ko na masarap daw ito. By the way, kung nagustuhan niyo po yung video na to, please like and subscribe, please.